Ganda nito. Uwi ko na to. Oh.
Tago mo lang para hindi ano ba.
Kaso lang, walang problema to.
Ay, nasira.
Oh. Kaso lang walang ano.
Ano?
May damit ka dyan, balutin ko nga to sa damit. So ayan mga katropa, nandito na kami sa Babasagin. Ayan, meron na tayong napulot, oh. Kaldero. Ganda no, no? Ganda nito. Ganda na kaldero. Ito, tinakpan ko para hindi ko kunin. Ito naman kay Sir, meron na. Ito pala kay Beastie Buddy. Ayan, tara, ikot pa tayo. Dami dito, ang daming bandihado. Yung mga plato. Ano to? Ano ba mga sartin? Uy, ang cute. <laughs> Ano ba to? Liliit naman. Ha?
Ayan o.
Ay, salamat.
Eh, ano mo na? Sila Lodi Bro Margo.
Teka, hawakan. Saan? Mga sartin man.
Ha?
Mga ano yan? Plata.
Gutom na ako.
Nandun pa, may mga kaldero pa doon. Saan? Saan? Nandun, nakadisplay. Ay, basag. Basag. Ano pa, binibenta pa? Binibenta pa? Mamaya na, binibenta pa. Mamaya, ibibigay na yan. Hindi naman ito yung takip. Ay, ito. <laughs> Ito pala. Plastic. Ayan. Alin? Ay, juice, juice! Pineapple. Uy, ang ganda nito.
Plato, oh.
<laughs> Ang liit naman nito.
Wala na to, wala na to.
Oy, ang linis. Dali natin to. Oh, di ba? Ito kasi, liliit naman kasi nito, oh. Ang liliit. Oh. Maliliit.
Kaya nga, silipin natin. Ay, ganda naman ito. Ang ganda ng bag, oh. Ah. Meron ka ng paglagyan, oh.
Ayan na po. Sabi niya 3 KD daw. Yung sa mata niya.
Eh, ganda, di ba? Ah. Ha?
Ipaglagyan na ako.
Binitbit ko na yung kaldero, oh. Di ko na iniwan kasi mahirap na. Pako din. Ate Mr. Bade, binitbit ko na yung kaldero, baka iwanan ko dun mawala.
Ay, sigurado.
Oo. Ay, ito, may nakita ko. Ano, ito po, warmer, ano ba yan?
Wala.
Sira to? Sira, sayang, oh. Ano ba to? Uy. Ito. Para saan naman to? Ilaw? Ah, ilaw, 20 watts. Ilaw pala. Hindi natin kailangan. Ito, daddy, oh. Lalaki naman ang plato na yan. Pili tayo dito, baka may kakaiba tayo makita na pwede pa nating ipaparapol. Yan, kaldero naman, gagamitin ko yung kaldero mga katropa. Sira lang yung takip pero okay yan. Papalitan ko lang. Ano?
Lodi, ganda.
Ay, ganda ng platito na yan.
Wow.
Ay, ganda.
Aesthetic, Lodi.
<laughs>
Ayan, Lodi. Lodi, Tropa Angel.
Ang ganda oh.
Oh.
Panalo. Ganda naman ng bag na to. <laughs> Ah, ang ganda naman ng bag.
Maulan?
Ha?
Maulan.
Oo, ang ganda ng baunan.
Ayaw mo, Lodi?
Ha?
Ayaw mo?
Ayaw ko, i-ano mo na.
Para saan to, Lodi?
Panlagyan ng baunan nga.
Ay, ang ganda.
Hindi ko na kailangan.
Wala, aesthetic. Ayun, ayun, dito yung frame, Lodi. Oh. No, no. Oo, Lodi.
Ha? Ah.
طب هذا شتو سماعة هذا؟
Oh. Kaya da speaker. Ah.
Lodi.
Sa kusina, oh.
Ang ganda nito, oh.
Wala naman.
<laughs> Ito naman bag.
Oh, ano ito? Grabe naman ito.
Nandito sa babasagin, napulot mga bag.
Oh, ito, kalaki naman ito, Lobe.
Ha? Ang lalaki.
Ayan, oh. Ang lalaki.
Sobrang bigat. Sobrang bigat naman. Ang ganda nito, oh. Oh. Lagyan natin ng ano yan. Ibaba, ano, hindi mabasag yung paglagay natin doon. Ganda ng mga frame, no? Kaso lang, sira naman yung mga tama. Kunti lang mga platito. Wala tayo makita, wala tayo mapulot dito. Lipat tayo. Tara. Tara na.
Grabe.
Ah.
Diyan ko nilalagay yung mga napulot ko.
Ah, dyan.
Oo.
Oh.
Kasi diyan ako lumalabas.
Ay, kaya malapit lang.
Yung sasakyan ko nasa kabila, nakaparking.
Ay, layo pala dito.
Malapit dito.
Ano oras nagsasarado yung gate dito?
Oh, tapos mag-ikot ako doon.
Ah. Kaya pala.
May U-turn.
Iwan mo na yan doon.
Dito na.
Ah, sige.
Oh, wait, wait pa ako.
Oh, sige, hintay kita dito. <laughs> Tingnan mo siya. Si Bestie Buddy. <laughs> Iiwan niya doon yung mga napulot niya. Tapos mamaya dadalhin niya. Yan. Sipag natin, Bestie Buddy, oh. Ayan yung dumpster diving talaga na masipag. Kailangan mo talaga sipag lang dito, tsaka-tsaga. Kaso lang mga katropa, mahina lang talaga siya sa mga basher. Yung mga nagbabash sa kanya, malulungkot siya. Ako naman, natural lang yan kasi kanya-kanya naman yung opinion ng bawat isa sa atin, yung mga tao. Kung hindi sila naniniwala sa mga napupulot namin, wala kami magawa. Kung sa mga naniniwala, especially na sa mga nanalo, sa mga parapol, ayan. Ayan ang swerte. Ayan, di ba? Kasi nagtiwala sila. Wala naman binabayaran. Maski piso, wala. Manood lang kayo, mag-like lang sa aming mga video, at share. Oh. Ah, oh, di ba may reserba? Alam ko doon, di ko na kinuha. Alam ko kukunin mo yan.
Ah, ito? Ay, thank you.
Oh, dyan. Kasi ito, maluwag naman to sa akin eh.
Mabait.
Tara.
Busy talaga si Lodi.
Sabi ko sa ano, sabi ko, yan si Ate Bestibade, sipag, matyaga.
Saan? Hello, mga ka-angel. Oh.
Kaso lang, mahina lang sa mga basher.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, sa mga basher naman dyan na nambaba sa amin,
Oy! Oy, mga basher, dyan lang kayo kay ano, Lodi Bro, kay Angel at kay Marvin. Huwag sa akin, oy.
hindi, ito lang masasabi ko.
Oh.
Kanya-kanya namang opinion ng bawat ano eh, ng mga tao. Nasa kanila na yung kung maniwala o hindi.
Oo nga.
Oo, wala man mawawala sa amin.
Oo nga.
O di ba?
Lalo na, lalo pa ako gumaganda, pumupogi.
Siyempre, mas, alam mo, mas maswerte yung taong naniniwala sa amin dahil sila yung nananalo sa paraffle namin.
Oo.
O, di ba? Ang dami nag-aabang, ang dami gusto manalo.
Oh, kaya, saka ang dami, ang gaganda naman nakukuha namin.
O, kaya paswertehan na lang. Oo, di ba?
Kaya nga.
Kaya sa mga ano diyan gusto manalo ng Balikbayan Box, like and share lang po sa aming mga video. At huwag kalimutan mag-subscribe lalo na sa aming YouTube channel kasi pag kumita kami, tuloy-tuloy din yung paraffle namin.
Oo, mas marami pa kaming maibibigay.
Ayun. Kaya ito na masasabi ko, saan ba kami kukuha ng paraffle namin? O, di ba?
Dito.
O, bakit?
Oh, di ba?
Eh, nanghihingi ba kami ng kapalit?
Oh. Ay, second batch na namin to. May napulot na siya mga damit. Second batch na niya to.
Oo, kaya nga, ayan oh. Ito, eh kaldero yan, panalo na ako dito.
Oh.
Tingnan mo naman, oh.
<laughs> Wow, sana all.
Ipakita yan, oh.
<laughs> Wow!
Alam mo, may problema.
Tapos, kulay green pa.
May problema diyan, takip.
Saan, saan, saan?
Yan lang takip, oh. Eh, madali lang palitan yan, oo. Uy.
Oh, kaya nga.
Oh, may laman pa, may juice pa, may ano, hindi ko nabigay kay Lodi Marvin, oh.
Oh, wow, sana all.
May mug pa. Panalo. Tingnan mo naman, buksan mo.
Oh. <laughs> Grabe, balot na balot.
Oy, uy. Panalo, panalo.
Balot na balot. Uy, ganda.
Oh. Oh.
Uy, ang ganda.
Oh. Ah, oh.
Wow, sa ano to, Lodi?
Wala yan, ano lang yan. Tawag na.
Ismisin lang, no?
Is-isin lang yan, oh.
Wow, sana all.
Oh, tatanggal yan.
Oh, pwede nang tanggalin yung ano niya to, Lodi, oh.
Oh.
Yung ito niya, oh.
Eh, papalitan ko lang yan. Ay, pamalit yan.
Wow, sana all.
Lagay na tong ano, matapulot na pulot natin.
Oh.
<laughs> Oh, ha.
Ah, hi. Oh, diba? Saan pa kayo niyan?
Oh.
Pulot lang yan.
Pulot lang yan.
Dito lang yan, sa bansang Kuwait.
Oh.
Oh, meron pa.
Di ba?
Para saan to, Lodi?
Pero hindi to, no.
Uy, maganda to. Minimalist.
Hindi to kasama sa paraffle ha, kasi wala akong gagamitin na ano.
Wow. Oo, pangbulalo.
Lulutuan namin ng sabaw.
Pangbulalo kamo.
Tatakpan ko kasi maraming ano, mandurukot.
Pangbulalo. <laughs> Ay, second batch na namin to, ha.
<laughs> Mandurukot.
Ayan.
Ito nagagamit pa to pang ano sa pantalon.
Saan? Oo.
Oh, di ba? Oh.
Tama.
Butones na lang. Let's go.
May mais doon, Lodi. Diyan, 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 oh.
Let's go.
Diyan, Lodi.
Let's go na. Let's go mga katropa.
Doon sa may mais.
Saan? Shield, shield na daw. Uy, ganda nito. Oh. Ah, mangkok. Naka-plastic. Ano ba to?
Lodi!
Oh.
Tapos na nila?
Oo. Ano to? Grabe to, oh. Lagyan ng ano. Lah. Tanggal man.
Lagyan mo na dyan, ilaw mo.
Ano, ilaw?
Tama na yun. Tama-tama na siya.
Tapon na yan. Ay, marami mga ano, mga maliliit na platito. Ito na naman, oh. Ang ganda nito. Ang bigat lang. Ang bigat lang. Sayang. Ganda. Bibilhin ko sana. Ganda nito. Bigat. Wow. Nakakakuha naman ako. Ha? Malita naman sana. Laman nito. Paano buksan to? Wala, di mabuksan. Hirap naman buksan. Ah, may ginto sa loob. Muskila. Baby. Baby. May hindi mabuksan. Binibinta pa, sayang, ganda oh. Kami abangan natin yan. Ano, may mga tama, ganda ng mga plato sana oh. May mga tama. Ito, libre na. Ganda ko rin ito. Ayun na. Plato. Ganda naman. May nakita akong ano. Yun. Food warmer. Oh, diba? <laughs> Ganda pa ito mga katropa. Oo yan. Ay! Wala pala dito. Sayang. Oo yan oh. Oh. Walang ano. Walang hawakan. Sayang. Hindi ko mahawakan ng ano. Taayos. Kuha pa naman ako. Wala. Sayang. Ano?
Sabi ko na nga ba. Kompleto. Oh, kompleto. Ay, nagpapatay isa. Ito. Sayang yung plato. Eh, iniwan ni Mr. Body. Sayang! Kinuha na nila. Ito lang nakuha ko yung malaki, oh. Sayang, naunahan. Dito na tayo sa kabila. Dito na tayo mag-abang. Sayang! Ito naman, sayang, walang hawakan. Sabi ko sa'yo, huwag mo iwanan eh.
Lodi, niwanan ko yun! Sayang!
Sayang, gaganda oh.
Hindi para sa akin talaga.
Oo. Ito, nakuha ko to isa, malaki.
Oo nga, swerte mo, na anabangan mo.
Hindi, pagdating ko, nag-ano na sila eh.
Oh, ayan, ayan.
May basag eh. May basag. May basag.
Marami siyang pwesto. Ito, ay, nandun tayo kanina.
Oo, kung saan saan. Nandito na naman siya.
Sayang yun ba?
Ito, hingiin ko to. Ay, oo, hindi ko nakita. Opo.
Ayaw mo na daw?
Really?
Niloloko mo naman, nakasar na nga eh.
Nagpipilian pa kasi. Nagpipilian pa kasi nila katropa yung ano, yung pwede pa nilang dalhin. Kagaya nito, pag hindi ko to dala, kukunin ko to. Ito. Eh, hindi naman siya, hindi siya pick. Oh, hindi. Hindi ito ang takip niya.
Hindi ito ang takip. Hindi yun ang takip, hindi sa fix.
Hindi siya? Paano mo nalaman?
Ayun oh, layo ng takip oh. Oh.
Binibinta nga tayo.
Hindi, kasya yan, Lodi. Kasya.
Ay, sisingaw yan, sisingaw.
Binibenta pala. Hoy, kuya, karga mo na nga to. Pinataasan mo pa ako. <laughs>
Ala, tara, bili. Ah, binibigay. Takip po, maghahanap tayo ng takip dito.
Lodi, Lodi.
Ha?
Tingnan mo paborito ko.
Ay, ganda. Kasi yung si ate merong ano, yung wala siyang takip. Baka dito meron. Kukunin ko lang yung ano, hawakan. Hawakan. Pwede pa. Puro takip ng pinagkukuha ko ah. Dito, dito, marami dito. Alin ang malaki? Wala, laki nga. Hanap ko pa ibang kunin. Ano ba to? Sa lamisa. Kaso walang lamisa. Saan yung lamisa nito? Ibig sabihin ito ang lamisa. Hanap natin yung lamisa. Wala akong makita yung lamisa. Grabe, kasi na pinagkukuha natin. Mga sandok. Luma-luma na. Saan? Nanguha sila ng plato.
Eh, mga platito. Hindi muna tayo kukuha mga katropa ng mga platito. Ito muna. Ganda na upuan mga katropa, oh. Oh. Monoblock na rin natin to. Dalawa. Sayang. Personada ni Sergi. Ah, di ba? Ayan.
Oo, ito oh.
Ang ganda eh. Bagong-bago.
Tama-tama oh, sa bahay, lalagay ko sa kusina.
Oh. Di ba?
Diba?
Dahil sa kusina mo.
Hindi, yung isa ano, yung luma eh. Sila mo.
Tingnan mo nga yung isa. Hindi, okay lang.
Luma eh. Isa lang.
Isa lang, mamaya pagpilian mo. Yan. Ang ganda eh. Bago pa.
Luma yung isa eh.
So, ayun mga katropa. Ito lang yung pulot natin ngayon. Piling-pili oh. Ha. Ito lang yung pulot natin. Ito. Pinili natin. Pinipili lang to mga katropa. Ito kasi maraming takip sa bahay. Maraming ano sa bahay, kaldero doon. Kila ate na walang takip. Kaya ito, nagdala tayo ng mga takip. Mamili siya dyan. Kung saan yung kasya doon sa kaldero niya. Kasi nakaraan, naghahanap siya ng takip ng kaldero. Yan. Ito wala namang hawakan. Baka magkasya doon sa ano niya. Akala ko basag. Yan.
Hindi, madali lang lagyan, hawakan yan.
Ha?
Madali lang lagyan.
Di kila ate. Madaming ano, walang takip. Kaya ito.
Maghanap ka na ng hawakan dyan. Tanggalin mo lang yung mga basag. May tatanggal, screw lang yan.
Oo, di. Marami doon. Saka ito lang. Itong, ang ganda ng ano. Ito nga, ito lang papalitan ko. Oh.
Palitan mo na rin yan. Maghanap ka na rin ng itim at pula.
Hindi, ano, dami ko kukunin dyan.
Ayan, palitan mo yung itim.
Ito, ganun. Ah, tignan mo. Oh. Ay, ang ganda. Tignan mo. Oh, di ba? Kaya di ko talaga iniwan. Yan. Ito lang yung mga dadalhin natin mga katropa.
Kung sa ako may ilaw, oh, sa CR, oh, tama-tama.
Dali mo na yung ilaw.
Ayan, oh, sa CR yan.
Ito. Ito dito sa pantalon eh. Alam ko sa pantalon to eh.
May ilaw yan.
Pwede pa ba to? Oo nga eh.
May ilaw yan.
Ayan, ilaw. Ayan oh. Ito lang dadalhin natin. Na meron tayong bag dito. Ayan.
Ayan na, nakaabang na, oh.
Ayusin natin.
Nakaabang na.
Ito lang dadalhin natin mga katropa. Para ano, ayusin lang natin.
Ayan na, nakaabang na hoy. Maawa ka.
Ha, Tate Bestibani, tingnan mo oh. Yan ang pinagpilian.
Hoy, bye-bye na. Doon ako sa kabila ha.
Ah, sige, sige, salamat. Oy!
Binibidyo ko eh.
I-video mo. Kamera mo.
Kalimutan ko.
Sige, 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 sige.
Ayan. Ay. Sige, ingat, ingat.
Ay, ano? Papabuhat?
Ha?
Papabuhat?
Hindi ah.
Ay, kunin na to.
Eh, Lodi Marvin.
Ate. Ano, alam mo, ate tawa dito. Dalawa. Ay, oh, nakaabang oh. Nakaabang oh. Maawa ka na. <laughs> Wala? Ita pa na? Ako pa ida ha?
Laruan pala to. Ang bata sa pillow.
Kaya nga, maawa ka na hoy.
Ito pa. Plastic. Nakahiwalay yung plastic.
Ada mas team.
Alit naman ng plastic ko. Ano mga?
Oh, mabasag pa yan mamaya eh. <laughs> Hindi kasya.
Ito siya.
Manipis.
Hindi, maghanap ako plastic.
Yung plastic malaki-laki. Saka manipis pa.
Ang dami kong bitbit pa. Ito pa lamisa. Ayan, bitbit ko pa yung lamisa. Ayan. Ayan. Huh! So yun mga katropa, sulit yung pulot natin sa araw ng Sabado.
Meron pa akong bag. Oh, di ba? Oh.
Ay, ganda ng bag. Ayan ah. Sulit. Oo. Eh mga katropa, sulit yung pulot natin sa araw ng Sabado. Ito lang yung mga napagpilian natin. Ito lang talaga yung ano muna yung dala natin kasi nga marami tayong stock sa bahay. Ayan, tingnan mo si Lodi Marvin, napakarami. Ayun, ang daming bitbit si Lodi Marvin.
Ito ng bag, oh.
Ay, ganda. Ay, ano pala, nilagay mo ba yung ano box, yung maliit?
Dito ko na nilagay. Oo.
May laman? Ano pala. So ayan mga katropa, ayan, maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa aming vlog. Bigyan natin shout out sa lahat. Tuloy-tuloy lang po ang pag-support mga katropa para tuloy-tuloy din po yung sahod natin. Tuloy-tuloy din po yung parapol natin. At yun mga katropa, maraming salamat sa pagsama ulit sa aming vlog. At mega love shout out sa lahat. Hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.